Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. May panibagong pagkilala na naman ang natanggap ng Pilipinas mula sa isang major European naval power, ang bansang France. Sa kanilang malawakang deployment sa Indo-Pacific, pinuri ng French Navy ang Pilipinas bilang may pinaka-ideal location para sa support operations ng kanilang nuclear-powered aircraft carrier. Bakit nga ba naging espesyal ang Subic Bay sa mata ng French Navy? Ano ang ibig sabihin nito sa geopolitics at defense ties ng Pilipinas sa Europa? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Tinatawag itong Clemenceau 25 mission, isang major naval deployment ng France sa Indo-Pacific gamit ang kanilang Charles de Gaulle aircraft carrier, kasama ang bagong supply vessel na Jacques Chevallier-class BRF. Apat ang pangunahing port na binisita nila: Okinawa, Japan; Darwin, Australia; Lombok, Indonesia, at Subic Bay, Philippines. Pero sa lahat ng ito, ang Subic Bay ang pinakakinilala at pinapurihan. Sabi nga ng isang French admiral, "The environment is favorable to host an aircraft carrier, we found all infrastructures and industrial landscape necessary for potential support." Isang napakalaking compliment ito, lalo na't kasama rin sa listahan ang mga bansang may established naval presence. Ano ba ang meron sa Subic Bay at naging standout ito? Una, strategic location. Nasa tabi ito ng South China Sea at Luzon Strait, dalawa sa pinakaimportanteng maritime routes sa Asia-Pacific. Pangalawa, malalim ang tubig sa bay, kaya kayang tumanggap ng malalaking barko, kabilang na ang nuclear aircraft carriers. Pangatlo, kompleto sa infrastructure, mula sa shipyards, repair facilities, at logistics hubs. Ang Subic Bay Drydock Corporation ay may Master Ship Repair Agreement, MSRA, sa US Navy, ibig sabihin, pasado ito sa standards ng US military. At higit sa lahat, open ang Pilipinas sa military cooperation. Habang ang ibang bansa gaya ng Japan ay may restriction sa nuclear-powered vessels, ang Pilipinas ay bukas sa ganitong klase ng foreign naval visits. Para sa context, silipin natin ang ibang ports na binisita rin ng French Navy. Okinawa, BRF lang ang pinayagan, hindi ang aircraft carrier, dahil sa nuclear ambiguity ng France. Ayaw ng Japan ng ganitong uncertainty. Darwin, strategic, pero mahirap e-maneuver dahil sa komplikadong harbor access.
Feasible, pero hindi ideal. Lombok, first time bumisita ang isang aircraft carrier dito, historic, pero walang sapat na industrial support para sa large-scale operations. Compare natin ito sa Subic, kompleto sa lahat ng hinahanap ng isang modern navy. Pero alam nyo ba, hindi lang sa logistics at infrastructure umangat ang Subic Bay. May mas malalim pa itong kahalagahan, historical, economic, at strategic. Noong panahon ng Cold War, ang Subic ang isa sa pinakamalaking US bases sa labas ng mainland America. Mula dito, nakokontrol ng US Navy ang large portions ng Western Pacific at Southeast Asia. Nang isinara ito noong 1992, akala ng marami, tuluyan nang mawawala ang papel ng Subic sa global military landscape. Pero makalipas ang ilang dekada, muling bumalik ang atensyon ng mundo sa Subic. Bakit? Una, tumaas muli ang tensyon sa South China Sea, kasama na ang patuloy na military buildup ng China sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Kaya't muli, naging mahalagang lokasyon ng Subic para sa regional security efforts, lalo na ng mga bansa na may interes sa freedom of navigation at open Indo-Pacific strategy. Pangalawa, pinalawak ng Pilipinas ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ilan sa mga base na isinama rito ay nasa Luzon, malapit sa Taiwan at West Philippine Sea. Subic, kahit hindi pa formal EDCA site, ay isang natural candidate na gamitin ulit para sa forward logistics and joint operations. Pangatlo, nakikita ng ibang bansa ang Pilipinas bilang neutral ground, hindi direct military power, pero may strategic location at growing defense cooperation. Kaya hindi lang France ang nagpaparamdam ngayon. Kasama rin dyan ang Japan, Australia, South Korea, United Kingdom, at syempre, Estados Unidos. At kung titignan natin ang malaking larawan, konektado ito sa mas malawak na regional competition. Sa isang banda, may AUKUS Alliance na nagpapalawak ng defense tech sharing sa Australia at UK. Sa kabilang banda, narito ang China, na patuloy ang assertive presence sa disputed waters. At nasa gitna ang Pilipinas, na ngayon ay mas proactive na sa paghahanap ng security partnerships, hindi lang sa traditional allies kundi pati sa mga emerging European players tulad ng France. Kaya't ang papuri ng French Navy sa Subic Bay ay hindi lang simpleng logistics evaluation. Isa itong geopolitical endorsement na ang Pilipinas ay may kakayahan at kahandaan na maging partner sa pagpapanatili ng seguridad at kalayaan sa Indo-Pacific. Isa pa, may economic angle din ito. Kapag mas maraming Navy ang gumagamit sa Subic bilang resupply or maintenance port, muling bubuhay ang maritime industry ng Olongapo at Zambales.
Posibleng dumami ang foreign contracts, mag-expand ang ship repair businesses, at magkaroon ng job opportunities sa mga local communities. Hindi malayong magkaroon ng mga trilateral maritime operations, kung saan ang France, US, at Pilipinas ay sabay-sabay na magpapatrolya o magtatraining sa paligid ng South China Sea. Posibleng mangyari ito sa loob ng susunod na 2 taon. Ang pagkilalang ito mula sa France ay hindi lang simpleng papuri. Isa itong strategic signal na ang Pilipinas ay muling bumabalik sa gitna ng Indo-Pacific security map. Lalo pa ngayon na ang France ay may mga territory sa Indo-Pacific tulad ng New Caledonia at French Polynesia. Kailangan nila ng logistics hubs para sa mga barko nila, and clearly, Subic is on top of their list. Dagdag pa rito, lumalalim na rin ang Philippines-France Defense Cooperation. Noong 2023, inanunsyo ang mas pinalalim na defense ties, joint patrols, military exercises, at pati na rin ang pitch ng France para mag-supply ng submarines, radars, at Coast Guard vessels. Bago pa man tumigil ang French carrier sa Subic, nagsagawa muna sila ng unang joint patrol kasama ang Philippine Navy sa West Philippine Sea. Ayon kay Rear Admiral Jacques Mallard, "We are mostly here because there is a free and open area to sail in, to make sure that the space stays common." Isang malinaw na mensahe ito ng suporta sa freedom of navigation at ng pagkakaisa ng mga bansang naninindigan laban sa unilateral claims sa South China Sea. Kung magtutuloy-tuloy ang ganitong klaseng ugnayan, posible tayong makakita ng mas madalas na French presence sa Philippine waters, joint trainings, at infrastructure collaboration sa Subic mismo. Ang pagkilala ng France sa Subic Bay bilang most ideal support port para sa kanilang aircraft carrier ay hindi lang isang papuri. Isa itong patunay ng lumalawak na papel ng Pilipinas sa Indo-Pacific bilang isang mahalagang logistics, defense, at diplomatic partner. Habang patuloy tayong humaharap sa mga hamon sa West Philippine Sea, mahalagang tandaan na hindi tayo nag-iisa. Ang international community ay patuloy na bumabalik at nakikilahok sa ating seguridad. Sa mga susunod na taon, asahan natin ang mas matibay na defense partnerships, hindi lang sa Amerika, kundi pati na rin sa mga bansang gaya ng France. Kung nagustuhan ninyo ang analysis na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang Taglish defense updates.